Ang pag-ampo sa tulo ka misteryo kombate sa orasyon de Diyos man. Orasyon Misteryo uno. Libera me to di Dominus kinalantabang kamurasyonis. Inahan aman ko, tabangi ako muna ko sa kalisdanan. Orasyon ni Senyor San Sebastian, tungod sa kargada sa kidatman, sa mga bala kami dapatan ang lawas, dili mamansahan. Giba Salvador Galasin para kumbate. Misteryo dos, bindisan mo po kami. Arong silang kanan nasa kampo, ug nila Senyor San Pablo, Senyor Santiago ang mga mas amalion ninyo. Jesus Maria Santissima, sa mga kaaway ko, ay nakasaktor indicator puasi, arismatinum apariti usom, Ros malporaciones, ubanan mo po ako sa akong mga kaaway, ang mga armas, pamalion ninyo, Juan Mateo Lucas Pugni, ang mga kanyon ug mga armas santos na bulan sa langit. Misteryo tres sa Diyos man, sa Diyos Anak, sa Diyos sa Espiritu Santo. Landagi Ginoo sa kasinod ang among debosyon. Lungagi Ginoo nga gibinis sa yuta. Busa aron kami tabangan, bisan unsang kalisod, mamulong kami ning sumusunod. Sohod ko sikot Diyos un salutaris kusom. Ginoo tabangi kami ang bendisyon diskomunyon sa pusil, kanyon, bomba, hang grenade, masinggan, baynita, garan, armalite. Ubang sa sa kalibutan nga malas kami, sa tubig, bangka, pintik, garote, tunok, suyak, bato, mga gibang mapiraso sa among lawas. Kusog kagaya, tagkana mo ang bendisyon, o batubay kan kami ang kudian sa dalan. Igusom, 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 Santa Rebecca sa baba, Santa. Uh, mga apply, magtrabaho, magkiling ka nga matupad ang pangarap. Ito yung mutya nga wishing stone, buhay na ba to? Oo. Yan ang ano. Isa ka ganito, sunod. Mabuti ka. Dayap. Oh, dayap. Ilan ang dayap? Isa lang. Oh. Sunod, ano. Ano bang, ano niya, gusto niya sa buhay niya? Anong wish natin, hiling? Anong hiling niya sa buhay niya? Ay, sa barko. Sige. Eh, ikaw ba kapitan sa ano? Barangay o barko? Tatakbo po. Akala ko, barko kasi lahat dito puro seaman eh. <laughs> I'm sorry. Tol, lagay mo sopa, tol. Wish natin. So, yung, akala ko, meron pa walang, meron pa walang kapitan sa, sa barangay. Tumakbo ba ito ngayon? Edi, idasal natin niya pumasar ito sa uh, manalo sa bilang barangay captain. Iboto siya sa mga tao. Eh, sama natin sa dasal. Pangpaa mo.
Ito nga kahoy, sir, paliwanag ko to, sir. Ito yung Seven Virtudes nga kahoy, sir. Ngayon, na-vlog na namin ito sa YouTube. Ngayon, dumating na yung gamit ko nga pinagawa namin sa Banahaw. Ito yung tinatawag nga Seven Virtudes nga kahoy. Ikaw yung pangalawang kumuha sa akin mula pinasok namin ni Commander Kalantiaw sa YouTube. Ang pagtawag nga Seven Virtudes ngayon nga kahoy, hindi kahoy nga kamagong nga tinanim sa lupa. Ang kahoy talaga actually nakuha sa ilalim ng kuweba ng bundok ng Banahaw. Ngayon, ginawa ng mga gamot, ginawang agimat. Ito ang tinawag nga Seven Virtudes Black Tiglom. Ang Black Tiglom, malalaman mo siya kung tunay pag ginaganon mo, nangagat talaga siya. Ngayon, ang three hundred forty-six years ng kahoy nga ginamit dito sa Pilipinas nga tiglom, Black Nazareno. Yung orig dyan sa loob ng simbahan ng Quiapo. Yan ang three hundred forty-six years nga kahoy. Ito yung kasama niya nga kahoy. Pero katiting ang atin, hindi yung buo nga kahoy talaga. Ito katiting, pero hindi siya, hindi siya, ano, hindi siya dugtong. Kuwan siya, buo siya eh. Yan, ano. Sa nineteen sixty naman, nalaman ko rin kasi nag-aagimat ako, twenty-two years old lang ako, pero rinig ko na yon si Nardong Putik sa nineteen sixty sa Cavite. Ang ginamit nila noon, tanso talaga. Hindi ko lang alam kung nakuha nila ang dasal sa krus na baliktaran. Kasi may dasal ito. Ginamit ito sa sa Ilaga sa nineteen sixty din, sa nineteen seventy-four. Ginamit ang krus baliktaran, <clears throat> ikinarga nila sa bao ang sulat. Ngayon, si Nardong Putik, ang ginamit niya tanso. Pero hindi ko alam kung may karga siyang ano, buo nga dasal sa tinatawag na krus baliktaran. Kasi ang, ang krus baliktaran, kinakarga sa bao, ginagamit ng Ilaga at Haring Bakal. Kasi ang ang krus baliktaran, siya yan, gikan sa Ilaga talaga yan. Ngayon, ang Ilaga nag-cross naman sa Haring Bakal. Pero ang mga commanders diyan na nakaupo sa Ilaga, naging nagtayo rin ng grupo sa totoong buhay. Kasi marami ang may kaalaman sa Mindanao ngayon na hati na ba ang tao, napunta sa Manila, napunta sa Cebu, napunta sa kung saan lugar. Kasi gawa ng adventure, nanggagamot sila at nagtatayo silang grupo. Pero yung grupo namin dito, bilang Antay ng Haring Bakal, rehistro ito ng gobyerno. Hindi kami maano kasi legit ang aming pagturo sa tao. Oo, legit talaga. Kaya nanggagamot kami dito, Donasyon sa kargada, pinapaliwanag talaga. Kung sino makakuha ng, ng krus baliktaran, ito ay may dasal talaga. Kung ito yung tawag na dignum baliktaran, uh, cross na baliktaran. Ang dasal nito is Peter. Kaya nga, pag pinuna, pinunasan ito ng langis nga sa mother bottle, sa nine bullets, harap likod ang depensa nito. Harap likod. Kasi bubuhayin na ito ng dasal ngayon eh. Ako magbubuhay ng dasal. Kaso lang may bawal ito sa sugal, inom, biraos, pang babae, mura, hakbang patay. Huwag niyong gawin kasi masumpa isang bagay. Likha ng kalikasan, Diyos, salita ng Diyos, dasal. Ang kalikasan likha, yun ang gawa ng Diyos natin. Kaya ingatan nyo lang. Okay. Ah, uh, magsindi tayo ng kandila. Pa yung lighter, tol. Lighter.